Yung project lang po, one hundred tayo. Ayan si Daddy.
Malay ko, asan yun? Bakit?
Pagtripan natin.
Ano na naisip mo?
Ha?
Ano na naman nga?
Eh, di ba nga lagi nakatutok sa cellphone yun?
Oh, tapos?
Eh, syempre, pipicturean natin siya eh.
Wala, wala tayo.
Picturean natin siya nakaganon yung ilong.
Naku, may binabalak na naman kayo mag-ina.
Ang ingay mo.
Ikaw, ikaw pagtripan ko eh.
<laughs> Eh, lagi naman, nadadamay ako sa inyo.
Ang maingay.
Nakaganon eh, nakaganon. Tapos ipiprint ko.
Ulit na, ulit, ulit.
Pipicturean natin siya nakaganon.
<laughs>
Tapos, ipiprint natin marami. Tapos bawat saksakan dito, may mukha niya. Nakatapat sa ilong niya dapat yung butas ng ano. Pag, eh, pag nag-charge yun, pagtingin sa mukha niya nakalagay, tapos sa ilong niya nakasaksak. Ganun.
Gal, yung mga ganun mga. <laughs>
Eh, ayoko talaga ng ginaganon ilong ko.
Wala na, ilong eh.
Ano yun? Ano yun?
Ba't nagbukas yun dito? Multo.
Oo nga, bakit nagdilaw yung ilaw yung oh?
Hello, inamulto ako.
Parang ayaw ng multo ng pagtipan natin si Daddy.
Oh, ayaw na yata.
Eh, wala kayong magagawa.
<laughs> Tulog kayo, loko.
Gawin nyo na.
Tara, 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 picture natin.
Ay, yung cellphone mo.
Gawin nyo na. Ay, bagay yan, tulog tita. Habang tulog na naman.
<laughs>
Gusto mo na, tita. Dili ka mo.
Paano yun iyong? Dali.
Ikaw magganon.
Ano gagawin?
Ayos mo lang, ayos mo lang, ikaw. Straight mo yung ano, ulo niya. Yan, tapos ganon mo ilong.
<laughs> Yun lang yun.
Ipiprint natin.
Aray ko siya. Ang sakit na. Karma agad.
Wala.
Wala yun.
Asan?
Ito. Yan.
Nasindi na?
Kasi i-open ko ito. Ang kalat ng kwarto ko.
Lo, ba't namatay?
Nangyari. Nabunot mo ata yung dun eh.
Bulto, andito ako, buwang ka. Nagbintang ka pa ah.
Adik ata to eh. Baliw. Bilisan mo.
Ikaw ang bilisan mo, tangin.
Saka, makakapag-print pa tayo kung di nagbukas to, eh.
Dapat buksan mo na rin yung printer.
Nasend mo na?
Hmm. Krrr. Hmm.
Ang tagal naman. Asan ba yung mousepad mo?
Ay, sabi ko. Eh. Tamad. Tagal, tagal. Ayan. Pansin talaga itong ano na to. Pili mo na yung pictures ni Daddy.
Ayan o.
Ito?
Ayan, ayan.
Ay.
Ito na yun. Uy, bakit na yun? May kulangot pa ata yan.
Puro buhok ka mo. Gubat.
<laughs>
Ito na lang. Tagal na ito. Lalag pa yan siya. Ayan. Siya guys. Oh. Kinalabasan ng ating picture. Ayan. Ang pinili natin ay ito.
Yan.
Oo, ito, ito, ito. Ang pinili natin. Grabe, mukha pala talaga siyang unggoy, no?
<laughs>
Grabe. Lalag pa yan siya. Ilang copy?
Mali ko ilan bang gagawin mo?
Hindi masaksakan sa baba.
Tatlo. Sa lamesa, dalawa. Apat.
Saan pa?
Apat lang yun.
Apat. Ito.
Ito na, tinan mo na.
Tig.
Wait na. Ba't tuminto?
Antayin natin, ha?
Ba't tuminto?
Nagdo-drawing pa yan siya.
Buisit ka.
Antayin mo lang siya, nagdo-drawing pa siya. Nahirapan din siya i-drawing yung mukha ni Daddy.
<laughs> Ano?
Nahirapan din siya i-drawing yung mukha ni Daddy.
<laughs> Puro drawing ah.
Hindi nagsisinungaling yung bata, mi.
Si ano yun? Si Katarina.
Hmm.
Ang gulo na ng mga bond paper. Eh, hindi mo inayos ah.
Ha?
Hindi mo inayos yung mga bond paper.
Kaya na niya, malaki na sila.
Gago ka talaga.
Tagal lumabas. Ayun o, kita ko no.
Kita mo na?
Ayun, ayun. Kita mo na.
Wala pa.
Ay no. Oh.
Saan?
Hmm.
Oo nga, no. Ba't ang tagal?
Ayan o. Nagdo-drawing nga siya. Nahirapan siya i-drawing mukha ni Daddy.
<laughs>
Ay, nakikita ko na. Oh. Kita mo na.
Tingin, patingin. Paano mo ilalagay yan doon?
Ha? Pahiga. Mami, anong tawa yan? Grabe, ang laki.
<laughs>
Nakahinga ka pa? Grabe, oo.
Lakas mo mag-trip sa daddy mo.
Gayang-gaya, oh.
<laughs> Yung butas.
<laughs>
<laughs>
Kulangutan na na. Oh. Kukulangutan na ako na, oh.
Asa na pandikit mo?
Ha? Scotch tape. Meron ako dun. Hintayin natin.
Oh, grabe.
May panakot na tayo sa daga.
<laughs>
Hindi na tayo nadagain dito.
Yung punda ng ano.
Tagal naman yan.
Uy, nakatatlo na. Last one na lang. Hmm. Oh, diba?
Dapat handa ka na rin ng scotch tape.
Meron tayong pang ano may pangontra sa multo. Didikit ko sa harap ng pinto ko.
<laughs>
Para pagpapasok yung multo, eh, huwag na pala.
Dali na, bilisan mo na.
Ayan.
Tagal naman.
Mami, ako ba'y nagpiprint?
<laughs>
Ayan na.
Oh, yan. Okay na yun, tara na.
Scotch tape ko. Tara.
Scotch tape. Sandali.
Umiyakan.
Nandiyan na.
Hmm.
Tara. Teka lang. Oh.
Bubutasin
Oy, ang bayan! Ano bubutasin mo?
yung butas ng ilong.
Gago. <laughs>
Kasi pandikit.
Butasin mo muna yung ilong.
Okay lang, ako lang.
Bubutasin yan?
Hmm. Ganun-ganun mo muna.
Huwag na. Hindi na lang.
Ang kulit naman ito. Ano desisyon ka?
Butasan ba yan? Paano bubutasan?
Hmm.
Sige, sige.
Hmm. Oh.
Ay, may butas.
Ah. Kung project lang to, one hundred tayo.
Oh. Nadikitan mo na.
Hindi pa, tita.
Ay, napunit yung mukha.
Nalimpungatan siya kanina, umihi.
Umihi.
Hmm.
Butas na yan.
Hmm. Sa kabila naman ako.
Doon mo, lagyan mo dun, oh. Patay mo electric fan.
O ikaw dun sa isa.
May initan yun. May initan yun. Sasaksak mo.
Panakot sa daga.
Tulog na tulog na.
Wala mo.
Oh! Saan mo?
Hindi pa ako tapos.
Shh, ang ingay niyo.
Oh.
Ay, thank you ah.
Tagal mo yung magising yun eh.
Oh, dali na. Close na dyan.
Hindi ka dito. <laughs>
Huwag ka maingay, tanga.
Kaya. Wala, wala. Wala ako dito ha. Tinulungan ko lang sila. Huwag yun natanggalin. Panakot ka daga.
Uy, iyo, ano na yan? Tara na. Okay na. Ano doon? Okay na, tara, tara, tara. Ano sasawa?
Uy, meron pang isa oh.
Anong gagawin natin? Saan gagawin? Ano pang gagawin? Ano pa?
Gigisingin na lang natin siya. Hindi, ma'am, videohan mo lang, antay mo lang magising kasi ma'am, may init ko lang sa
Patayin mo na yung ventilador.
Naiinitan yun. Pinatay ko na nga eh. Hindi tumigil. Kaya mo lang dito ka nga. Isang mo tita, saan yan?
Ito.
Ano nga akong bibidyo?
Oo, ikaw, ikaw mag-video.
Okay na yan, okay na yan.
Dali, dali.
Hindi pala siya.
Tangina. Ano to? Ito mga to. Tangina niya. Ang hayop to. Tangina ka. Tangina. Ito ba tangina? Putang ina. Ang hirap matulog dito, putang bahay na to. Nagtitripan ka, putang. Putang ina. Putang ina niyo. Putang ina niyo. Tangina mag-trip talaga. Ang hirap matutulog sa bahay na to, putang ina niyan.
Ah, isa lang yun.
Dito, lipat mo dito, dito.
Pagtitripan ka talaga, putang ina.
Lipat mo dito!
Dito, dito mo lipat.
Dito mo lipat.
Tangina niyo.
Dito mo lipat niyo!
Lipat ka na dito. Dito ka na lang matulog.
Putang ina.
Dito ka sa sa charge.
Dito ka na lang matulog.
Pasipahin ko sa inyo, putang ina, tarantado ah.
Dali, tara dito.
Be, charge mo nga itong cellphone niyo! Ah! Charge mo na!
Putang ina, ang hirap matulog dito.
Charge mo nga muna!
Pag napagtitripan ka mong parate.
Hoy! Charge mo doon!
Putang ina.
Sino nakaisip niyan? Sino nakaisip niyan?
Si Mark.
Tarantado talaga.
Hindi.
I-charge mo doon. Lobat. Charge mo.
Yung mag-ina yan.
Tangina, napanood ko na to. Sa akin yung ginawa talaga. Buwisit talaga kayo ah. <laughs>
Tanggal.
Putang ina. Dami. Putang ina, be.
Ganda tulog mo, tito. Maganda ba tulog mo?
Putang ina, ang hirap itong, ang hirap dito matulog sa bahay na to. Napagtitripan ko parate, putang ina yan.
Ito, namimigay ata ng papel ito. Hindi po kuya.
Ah, tatakbo kaya?
Tatakbo ka. Ano? Ipaskil natin. Ipaskil mo.
Putang ina.
Yung wanted.
<laughs>
Putang ina. Kasang-kasa talaga. Putang ina.
Ina mo. Kahit dalawang saksakan, kasya.
Daddy, kinausap mo ba si Lord para magkasya talaga? Wait lang, halika, kulang, kulang, kulang.
Ang ginawa din.
May kulang!
Tangina kami Pantay, huwag kayo matutulog, Tiyo.
May kulang, may kulang!
Tayo ah.
Ano yan? Wanted. <laughs>
Tangina itsura ka.
<laughs>
Ikaw, wala ka nakita kulangot dyan.
Wanted call zero zero zero.
Two, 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 pabu, um, pabuya.
Pabuya, okay na yan.
Pabuya, one thousand.
Subukan mo matulog yun. Tingnan mo, huwag ka matutulog.
Paskil na, paskil, paskil!
Gagawa kami ng kanta sa'yo.
Sabi mo, pag napadaan ka dito, uy, sino to?
Tangina itsura yan.
Wanted! Kilala ko to.
Tangina, tangina.
Tatakbo kaya?
Tingnan mo itsura yan, tingnan
<laughs>
Guys, wanted.
mo. Putang
Call, call me ah, zero zero na, zero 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 nine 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 two two two, call me. Pag nakita niyo tong taong to, tawagin niyo ako.
Tangina yan.
Sino nakaisip niyan, Tito? Wala mo kung sino.
Sino?
Si Eyo.
Sarat ka nga, puta nga.
Pinag-video lang ako dito niyan.
Tingnan mo yung...
Kinausap mo ba si Lord? Bakit kasyang-kasya yung saksakan dyan sa ilong mo?
Kala mo sa'yo, hindi.
Sinukat niyo?
Nagmana ka lang, ulul.
Sinukat niyo yan, no? Anong ruler gamit niyo dyan?
Nagmana ka lang. Huwag ka matutulog, tinan mo. Tinan mo, nakaganon. Gusto, bubusalsalin ko yung ilong mo.
Na, it, may itlog ako!
Pagka natulog ka, pagka natulog ka yung ilong mo, bubusalsalin ko lalo yan.
May itlog ako!
Nakaganyan ko, oh.
Sorry, nakalak ako.
Oh.
Nakalak ka.
Hindi, bahala ka na, huwag ka na magpaliwanag.
Tangin mo.
Huwag ka nang magpaliwanag, wanted ka!
Bahala na.
Di ba?